Video guys, tuturuan ko po kayo kung paano pag mag-message sa TikTok ng walang nakalagay na message guys. So, tuturuan nga po, nga po kayo paano. First po, punta po tayo sa ating TikTok. Yan. Open nyo lang guys. Yan. And punta tayo sa me guys. Me. So, kung nakikita nyo to guys, so yan. Yung blanco guys, yan o. Yung blanco guys na yan.
So hello guys, kung nakikita po kayo guys na message sa Tagalog na wala po nakalagay.
Ayan ang blanco guys.
Ginawa ko lang po yan.
Yan ang blanco.
Ginaya ko po yung nag-message to guys. Wala po, ginaya ko po, kinopy at
Yan. Magtuturuan ko nga pa kayo guys kung paano gagawin yan.
ayun lang po guys.
So first guys, i-copy nyo lang po yung message na yan. Punta tayo sa atin. Punta tayo sa message. So ayan nga guys, i-copy nyo lang siya guys. Yan, i-copy nyo guys. Yan, copy. Nakita nyo lang po i-copy guys. So pagka-copy nyo po guys, back po kayo. So kung saan nyo po gusto mag-message dito guys. So, so dito ako guys. Dito po ako mag-message. Tara po tayo. Wala pa siyang message.
So hi guys, kapag nabilang nyo ng tama yan, ipa-follow pa ko kayo at bibigyan ko rin kayo ng
Wait lang guys ah. So wala na nakalagay. O dito na lang guys. So dito. So hintayin lang natin guys. Nag-loading pa guys. So tara, ilagay.
Medyo lang.
May cellphone ka? Pera ng cellphone mo, ate.
Pagka nawala.
Hindi mawawala to, ate. Ito, ate, tingnan mo, ate, ah. Mangyayari, ah.
Record ako.
One, two, three. Kuya, naniniwala ka ba sa magic trick?
I-pass nyo lang.
Oo. Gusto mo makakita ng magic trick? Siyempre. Siyempre, akin ang cellphone mo. In front of your face, face pala, mawawala to yung one, two, three, ah. one, two, three.
I-paste nyo lang guys.
Wala, wala, hindi na babalik yun. Babalik yun.
I-paste nyo guys ah.
Hindi na. Babalikan ako nun. Scam to eh.
Pagka-paste guys, ayan.
Tara na, guys.
Pili kayo mga pangalan guys. Ito akin. Yan.
Te, naniniwala ka ba sa magic trick?
And ayan na nyo guys.
Oh, yes. Gusto mo makita ng magic? Oh, sige. Sige, sige.
Ika, i-copy nyo guys.
Akin ang phone mo. Yung phone mo, ate, mawawala to, ate.
Copy.
Eh, wa- hindi, ma- saglit lang, saglit lang.
Pagka-copy nyo guys, erase natin.
Babalik din to, ate. Tignan mo yan, tignan mo lang yung phone mo.
So makikita nyo po guys.
Okay, one, two, three.
Pwede na kayong mag mag-message. Ay, mag-message.
May baby ka? Tangina, agam.
Medyo lang.
Pwede na po kayong, pwede nyo na po i-send.
May cellphone ka? Pera ng cellphone mo, ate.
Pagka nawala.
Ayan.
Hindi mawawala to, ate. Ito, ate, tignan mo, ate, ah. Mangyayari, ah.
So, ayan na guys.
One, two, three.
So, ayan na po guys. So, thank you for watching guys. Bye-bye.